Halos ginawa ko na pong tubig yung soft drinks, ma'am eh. Yung noodles po, yun po yung palagi kong kinakain sa school. Sa isang araw po kasi, ma'am, tatlong beses po akong umiinom ng mga soft drinks. Halos ginawa ko na pong tubig yung soft drinks, ma'am eh. Yung noodles po, yun lang po yung madaling lutuin po, ma'am eh. Kaya po yun po yung palagi kong kinakain, yung inuulam. Pares din yun, soft drinks. Pag uwi naman galing school, sa bahay, soft drinks na naman. Siyempre po, malungkot. Nanghihinayang po.
Ang chronic kidney disease ay tawag sa pagkasira ng kidney, no? So, ang pagkasira ng kidney kasi, iba't ibang klase. May tinatawag na acute or bigla ang pagkasira or temporary lang, at merong chronic, no, na talagang sira na siya or pagkasira na hindi na siya nagre-recover pa. Maraming stage ng chronic kidney disease, no? 1 to 5, anim siya kasi may 3A, 3B pa.
Ang pagkasira kasi ng kidney usually is collateral damage, no, ng ibang kadahilanan, no. Isa nga diyan yung mataas na sugar, no, may diabetes ka, may high blood ka, pwedeng hindi makontrol yung mga yan, pwedeng masira yung kidney natin.